Good morning, good morning. Ayan. Nagluto na naman po ako ngayon ng uh, gulay. Ayan, sari-saring gulay. Ayan, mayroon pong uh, spinach. Ayan. Mayroon po yung uh, ampalaya, carrots, broccoli, uh, cauliflower, kamatis, chickpeas na mga maliliit. Ayan. Para mayroon po tayong uh, protein. At syempre, ayan. Kung nakikita po niyo bakit uh, nagkulay-kulay yellow yan, dahil po ang maliliit na chickpeas, ang kalahati noon dinurog ko. At yung kalahati mga buo. Kaya, yan po ang kinalabasan niya. Yan po. Yan po, maliliit na chickpeas. Oh. Yan. Yan po. Ano na talaga tayo? Gulay na po tayo. At syempre matabang po yan. Huwag po nating lagyan ng napakaraming asin. Oo. Ano lang po ang nilagay kong asin dyan. Uh, wala pang ang isang kutsarita eh. Oo. Kaya matabang po yan. Dahil kailangan din naman na, naging balance yung katawan natin. May kunting alat. Dati wala talaga akong nilalagay na na asin. Pero ngayon, mayroong konting-konti. Ayan. At uh, yan, uh, yung dahon na yan, spinach po yan. Bumili po ako ng maraming spinach, nilagay ko dyan. Yan pong aking uh, pagkain sa tatlong araw. Yan po. Tatlong araw ko na pong pagkain yan. Init-initin ko lang yan. At yan po ang uh, araw-araw ko nang ginagawa. At ngayon ay uh, nag-exercise na, nagja-jogging na ako, at uh, nag-gym na ako. Ayan. So ito po yung aming gym. Ayan, oh. Ayan po. Minsan nagbabike po. Ayan. Ayan po. Hindi akin yan. Kay uh, Junel yan. At ito naman, yan po ay uh, binili po namin ito noong February sixteen. Ayan, oh. two thousand sixteen. Matagal na po ito. Lima po kami naghati-hati. Dalawa na, dalawa na lang ho kami natitira nitong may-ari kasi ang tatlo ay lumipat na ng company. So kaya nandito sa akin at nagsisimula na po ako ngayon mag gym para naman magkaroon tayo ng muscle ha, at lakas. Dahil mga nakaraang buwan, nung ako'y nagpapayat, talagang ramdam ko ang kahinaan ng katawan ko. Pero ngayon, uh, balik sigla na ang dugo ko ay uh, maintain na siya ng one twenty over eighty. Minsan naman one ten, minsan one eleven over seventy-eight o minsan seventy-seven. So ngayon, nagsimula na akong mag-exercise para naman uh, magkaroon ako ng energy. So ito, umpisa na. So ngayon ako nag-umpisa. At uh, ito, konti, <laughs> konti pa lang nawala na po ang ating muscle kasi matagal na panahon. Uh, nagsimula akong nag-diet noong November sixteen, two thousand twenty-four. Tuloy-tuloy yun hanggang ngayon. Nung nag-umpisa ako na uh, mag-diet, ang akin pong timbang talaga nagsimula ng ninety-eight, umabot ng eighty-nine, at tuloy-tuloy na hanggang ngayon ay sixty-nine na lang po ang aking timbang. Kaya, so hindi na ako po pwedeng bumaba pa doon. So, ang aking timbang na i-maintain is sixty-nine, seventy or seventy-one, na ganun na lang. Pero sa aking ano, uh, body index, ang normal ko is sixty-five. Pero napakapayat ko na siguro noon. At uh, balat buto na lang siguro ako noon sa, uh, sa sixty-five. Yun po yung aking pinaka-normal sa body index ko. Pero ngayon, dahil nag-normal na ako, nasa bandang yung araw ng uh, uh, I B M ko ay uh, lagpas ng kalahati na. So, i-maintain ko na siya kasi nasa normal na ang aking timbang. So, yan. So, simula na ako. At kailangan talagang mag-exercise para maging healthy po tayo lagi. Kasi ang hiniling ng ang hiniling na lang po natin sa Panginoon ay bigyan tayo ng mahabang buhay para naman mag-enjoy pa tayo dito sa mundo. Kaya maraming maraming salamat sa panunood. Ayan, kung nga po pala si Junsahay Bert, ang laging nagsasabi, God bless us all.